Friends, tapos na kami kumain. Sisimutin namin yung natira. Oo. Kasi ipapasalubong natin dun sa yung pinakita ko sa inyong pusa na tumabi sa akin. O, diba? Simutin natin to. Sayang eh. Friends, kukunin natin yung mga natira-tirang ano.
Merong bagong waiter. Bagong hire.
Okay, friends, meron na tayong pasalubong sa pusa. Oh, diba? Nagbaon talaga ako ng ano, lalagyan. Mabubusog na. Matutuwa sila pag uwi, meron silang pasalubong. Yan, friends.